Buns, buns kayo dyan. Ya, buns ya.
O, Tinapay, oh.
Libre kayo buns ya.
Bago gusto mo tinapay. Hindi ka nagkakape ka?
Ya, libre pala man to ya. 150 malaki. Yung isa, maliit lang ya.
Bossing, ano yan? Ano, mainit ba yan?
Buns to ya, mainitin pa to ya. Galing ano, galing Muñoz ya, bago ka ang ulam.
Mainit ba yan? Masusolve ba kami dyan, bossing?
Yes ya. Solve kayo dito ya.
Gano'n ba kalaki yan?
Buns ya, 150 lang. Malaki. Anong gusto mo ya? Malaki, maliit.
150.
Apo ya.
Sakto, dalawa kami dito.
Ilan ya?
150? Buns, tinapay, 150.
Oh ya.
Oo nga, ba't ang mahal?
Muro na to ya. Mainit pa to ya.
150?
Libre na palaman nito ya. Yema palaman nito ya.
Saan ba galing yan? Mukhang, mukhang ginto pa yan ah.
Yema. Matamis-tamis to ya. Siyempre naman yan. Ako ba wala nang mura na ngayon ya. Gusto mo murahin kita ya.
Oh, huwag na.
Gago ka ba ya?
Bibili na nga lang kami. Mumurahin pa kami.
Gago ka ba ya? Oh, ilan ya?
Tutulungan ka na nga namin sa ano mo eh.
150 lang to ya, buns ya. Ano ba malaki ya? 150.
Ay, malaki, malaki. Pa tayo.
Maliit lang, isang daan.
Yung, ma- yung malaki na lang, eh, makakabusog kami.
Ito ya, malaki.
Asan? Pati nga.
Ay, maliit na lang to ya. Isang daan na lang ya.
Oh, sige, sige, patingin muna kayo.
Ayan, buns ya.
Kami ba niloloko mo kami? Ha?
Ya, buns to ya.
Buns?
Oh ya, tingnan yung tatak ya. Oh.
Puta, buns nga yan ah.
Buns yan ya.
Nakakain ba yan?